Magkano to? Magkano ang presyo nito?
Yan.
Ah.
two seven, two five.
Bluetooth device is ready to pair.
two five lang mga guys.
The Bluetooth device
Tag-viewer yan, stainless leather yan.
Tag two five lang.
is connected successfully.
Invicta natin.
Dalawang libo.
Ha?
Dalawang libo.
So Invicta niya, dalawang bili ito mga guys, dalawang libo Invicta niya.
Laki naman.
So solid, automatic, automatic ba to?
Laki. <laughs> Sobrang laki.
So automatic mga guys, oh. Invicta. Dalawang libo lang. So good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa BURAUTAN ng Carmen Planas mga guys. Carmen Planas. So shoutout, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So shoutout po sa inyo lahat dito sa mga ni boss. Yan.
Yan,
So may mga relos tayo rito kung magkano ang presyo. Paalam muna tayo. So mga guys, so nandito naman tayo mga relos, mga ganitong ori mga relo boss.
Ngayon, pas kulong ba?
Sa mga
hindi natin pinagdadamot yan, pare. Kailangan
boss, magkano to? Magkano ang presyo nito?
yan.
Ah.
two seven, two five.
Bluetooth device is ready to pair.
two five lang mga guys.
The Bluetooth device
Tag-viewer yan, stainless leather yan.
Tag two five lang.
is connected successfully.
Magkano yung Invicta natin, boss? Magkano yung Invicta natin?
Dalawang libo.
Ha?
Dalawang libo.
So Invicta niya, dalawang bili ito mga guys, dalawang libo Invicta niya.
Laki naman.
So solid, automatic, automatic ba to?
Laki. <laughs> Sobrang laki.
So automatic mga guys, oh. Invicta. Dalawang libo lang. So dalawang klase ito mga guys, oh. Dalawang piraso. So dalawang piraso yan.
Dual, dual type triple lang yan.
Invicta, so dalawang libo lang. So mayroon naman tayo rito ng ano, Omega. Magkano Omega, boss?
Four type.
four five mga guys. Yan, four five lang Omega kay boss dito. Solid mga automatic dito mga guys, Omega. Omega four five. So dito yan mga. So mayroon naman tayo siyang ano, pagong
Ano lang yan, replica lang yan.
replica. Psycho driver.
Sinasabi ko kasi ito para alam nila.
Automatic. Magkano ang psycho driver natin automatic?
six hundred.
Magkano to? six hundred lang. So rubberized naman ito mga ano, presyo. six hundred lang to mga guys, oh. Psycho driver na Oxford. Ayan.
Eh, six hundred?
six hundred lang daw. Automatic ba yan?
Tulo, nasuot ko.
Automatic ba?
Automatic.
Automatic.
Local lang.
Solid na ito. Psycho driver automatic, oh.
Ginagamit ko yan bago ko
Pagong. six hundred lang.
So mga iba't ibang mga ano na dito mga guys, oh.
Dual type, triple lang.
Gana, mga to nga to?
What three?
So, yun, oh, solid, oh.
San libo.
So, isang libo, bara na. So, mga oh, para makadagdagan ni boss, oh.
Pirana.
Para madagdagan, oh.
Hindi, may order kasi ako ngayon.
Yan.
Ayokong ano. Parang yan ano, mga badyaw. Tingnan mo natin.
Sa mga ganito, mga ganito.
Hindi, bubuksan mo pare.
Magkano na mayroon pa tayo rito?
Kano ganito ya?
two fifty. Depende naman kasi sa dulo natin.
Yan.
Nagbibigay ako ng mura. Meron din mahal.
Yan.
Kaya tingnan mo.
So, alright mga guys. So, nandito naman tayo mga relos. Update natin naman natin mga guys. So, magkano pa mga presyohan dito, mga, mga relos dito mga guys. So, mayroon mga iba't ibang mga relos dito mga guys. So, ito mga ganito. Natin ma-update dito sa mga yan. Uh, papakita lang natin mga guys, no. So, magkano man naman tong mga presyohan to. So, magkano man mga ganito presyohan, boss?
Ano po yan, mga kadalasan po yan,
L C D. So, mga issue nito mga ano guys. Mga L C D lang mga issue nito, ha.
Yan po, uh, Google account.
Magkano pre? Google account. Ayan. So, mga ganito, magkano man ganito? Price nito? Ha? two hundred. So, kailan magpapagawa mga guys? So, mga two hundred lang ito mga ganito. Gadget dito. Yan eh, boss. Kwenta, mura na to. fifty lang, oh.
Sure ka, hindi yan bulok ha.
Ayan.
Dito lang ako, kuya.
Yan. So, mga nagsiselfone.
Diyan, may katabi siya dyan, yung maisan dyan. Tela,
So, nagba-vlog, pwede na dyan.
hindi yan kailangan wire.
Ito. Ayan. Ano tayo dito sa mga luma. Ito, mayroon tayo rin ito, guys. Yan.
Pinutol ko kasi binuksan.
So, dito sa
Nasira yung T V ko. Sigurado ka, babalik sa'yo bukas.
Oo, babalik mo sa akin yan. Oo.
Mamaya pupunta kasi siya na ano, ang ano ko dito.
So, mga guys, mayroon tayong mga relos dito sa dito sa Palatagan dito sa dulo to sa entrada to mga entrada to mga. So ano to mga automatic o battery lang? Automatic to mga guys, oh.
Pusil.
Puzzle, yan. So magkano tong price, boss?
Dating two five, one eight na lang.
So one eight na lang, oh.
Matic yan.
Pwede tanggalin ano?
Automatic to.
Ay.
Fossil mga guys, so release dito, yung one eight lang to. Yan, dito lang to sa dulo mga guys, sa dulong dulo ha. Sa BURAUTAN.
Ay, ay.
<laughs> Ayan, dito. So, ikot.
six hundred na lang. Dating one K yan.
Ayan. So ito boss, magkano to?
Working yung chrono niyan.
Ito, magkano to?
Ayun, may mga ano yan.
So battery lang yun.
May mga serial number yan.
So baka interesado kayo, one three.
Kahit sa bracelet.
Magkano?
Yan po.
Ah.
six hundred na lang.
Oh, six hundred na lang yung mga ori na. Di battery lang. Ito, six hundred din. Kaya mga six hundred lang to mga guys. So may lalagyan na basura.
Ano yan?
Pang.
Stainless yan.
Oh, stainless to mga guys.
Yan o. Bracelet pa lang yan. Di mo mabibili ng two hundred fifty yan.
Yan, stainless.
Oo, stainless yan.
Oh, six hundred lang. Oh. So ito naman. May battery no. Ito, magkano to?
Yan. one five.
Oh, one five.
May bawas pa.
Ah, uh, negotiable pa sa one five mga.
Hanggang one two.
one two pwede pa sa
Original na Jopax eh. Walang peking Jopax.
Jopa.
Kahit search nyo sa ano yan.
Yan, dito lang din.
Walang, walang peking na Jopax.
one five na babawasan pa. So mayroon pa naman ganitong ore. Yan, mga interesado sa mga ganitong relos. Yan.
Yan ang mga relohan sa Dubai. Jopax.
Jopak.
Bawal ang G-Shock sa Dubai. Ban ang G-Shock.
Yan. So mga ganito.
M K.
Magkano naman to?
Yan po, eight hundred lang. May bawas pa.
eight hundred lang. May bawas. So, negotiable pa sa eight hundred to mga guys. So mga ganito. So dito mga guys, so mga ganito mga ore ng mga relos yan, no. Ito one five may bawas. So ito ang ganito may ano to. Si Psycho five. Magkano to boss?
eight hundred na lang.
eight hundred lang oh. Murang-mura to sa Psycho five no. May mga eight hundred na lang. Uh, negotiable pa siguro naman to pag tawaran, tinatawaran May bawas pa.
May bawas pa.
Ayan, dito lang din kay Latatay. Mga ganito. Ito, magkano naman to?
Yan. eight hundred na lang din. one K yan.
Ito, bigat no?
Oo, may price pa yan.
Oh.
one five yan doon.
eight hundred na lang.
Sa dulo. <laughs>
So anong tatak nito? Ah, ano? Ah, Psycho five din.
Seiko pa.
one five mo.
Diver Show.
Psycho five drivers. So one five lang mga guys, oh. Bigat.
eight hundred lang.
Ah, eight hundred na lang. Murang-mura. Dito lang din kay La Kuya. Yan, ay. Ay, salamat ba sa? Yan, dito lang sa ano ni Kuya. Yan. Sa BURAUTAN. Alright, so ay, salamat. Alright, so dito naman tayo mga guys. Shoutout, shoutout po sa inyo lahat.
Hindi na. Iba't ng mga accessory dito sa katulad yung mga mga self ano, mga relos dito mga guys. So, wag lang kayo masyado masilan sa mga parting bagay sa mga gamit sa mga relos natin dito, no. Sa tinatawag ng latagan dahil sa mga presong mga mura. So, mga ganitong issue ang ating mga paninda dito sa Burautan Carmen Planas mga guys. So, ito mga boys, magkano naman tong ano? Bumili siya kanina. Ano?